Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang seremonya ng pagtatapos ng higit 200 kadete ng PNPA Layag-Diwa Class of 2024. Hinamon ng Pangulo ang mga graduate na sikaping magbigay ng dekalidad na serbisyo sa bayan at gamitin ang kanilang kaalaman sa teknolohiya. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Mula sa higit 200 kadete ng PNPA Layag-Diwa Class of 2024, hinirang na valedictorian ang 24 anyos at tubong Lian, Batangas na si Police Cadet Maria Camille Cabasis. Habang tinatapos ang naunang kurso na BS Criminology, pinagsasabay ni Cabasis ang pagiging part-time working student sa isang photocopy center at minsan ding nagtinda ng siopaw. Hanggang sa akademya, hindi biro ang kanyang pinagdaanan. Lalo't saktong tumama ang pandemic nang pumasok siya sa PNPA.
Mula nung unang araw ng aming cadetship, hindi naging madali ang buhay. May mga gabi na hindi kami nakakatulog, may mga oras na gusto naming umiyak ngunit hindi maaari. May mga oras na kailangan naming tiisin ang gutom, pagod, puyat. Pero ang lahat na ito ay nagbunga at ngayong araw, dito namin aanihin ang aming pinaghirapan.
Pagiging pulis o sa PNP na pili ni Cabasis magserbisyo. Sabi niya, hindi naging hadlang ang kanyang kasarian para maging isang valedictorian.
Para po sa kaalaman ng lahat, dito po sa Philippine National Police Academy, kung ano po ang ginagawa ng isang lalaki, ay gayon din ang ginagawa naming mga babae. Dito po namin napatunayan na hindi lamang kami basta babae lamang, kundi babaeng may magagawa para sa lipunan. At isa ang maging inspirasyon sa aming mga kapwa kabataan at mga kababaihan.
Sa BJMP naman napiling maglingkod ng top 2 ng klase na si Cadet Jomar Saldavia at hangad niya makatulong sa reintegration process ng mga preso.
Yung BJMP yung naging first choice ko kasi isa akong scholar ng Catholic school and I know one way to pay back to those benefactors na behind sa success ko is pagtulong din sa kanila through the reintegration process ng mga preso natin kasi yung mga preso natin is sila yung mga madalas nakakalimutan at na hindi nabibigyang pansin. It would be my pride na makita na sa once they serve their sentence, may pagbabago na nangyayari.
Ngayong araw, ganap nang nagtapos ang 223 na kadete ng PNPA Layag-Diwa Class of 2024. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang commencement exercises na isinagawa sa Camp Castañeda, Silang, Cavite. Mensahe ng Pangulo, huwag magmadali sa hangaring tumaas agad ang ranggo. Sa halip, sikaping makapagbigay ng dekalidad na serbisyo sa mga Pilipino.
Let me remind you that your career should not be measured by the speed you have moved up the ranks alone, but by the quality of the service that you have given to our people.
The service you are about to consecrate your life to is not a race to collect insignia nor accumulate prized assignments. It is to do as much good as often to as many without expecting any reward in return, because service itself is our reward.
Hamon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga bagong graduate na kadete ng PNPA Layag-Diwa Class of 2024, gamitin ang kanilang kaalaman sa teknolohiya.
Most of you were born when the internet was no longer in its infancy, and you were shaped to be tech-savvy, digital natives. So I challenge you to leverage that technology that you are familiar with as aids in protecting and serving our people, especially in battling cybercrime. I ask you to embrace smart policing, fire prevention, and penology. The fight against crime is now a potent mix of gadgets and war rooms and old-fashioned grunt work by gritty police officers. To those who will join the BFP and the BJMP, I expect you to maximize IT to improve your service deliveries while minimizing the cost.
Mula sa Layag-Diwa Class, 199 ang papasok sa Philippine National Police, 12 sa Bureau of Jail Management and Penology at 12 rin sa Bureau of Fire Protection. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.